Nami-miss ko na you guys yung aking dating inililipad. Ito ang Huey. Yan. Vlog tayo dito sa PMA, guys. So, 4 years akong nag-intay sa graduation ng aking anak. Ito ngayon, no. Ito ang aking inililipad, guys, for about 14 years. 13 or 14 years yan. Nasa serbisyo pa ako. Ito. Yan. Dati tayong piloto sa military eh. So, yan. Gagraduate na yung anak ko. Air Force din siya. Yan.
Isama mo kami sa vlog.
Yan, nilipad ko rin tong isang ito. Marchetti turboprop ba to? Yan. Tapos, nasaan yung T-41 Delta?
T-41.
Yan. Ito guys, yan. Ito yung pinakauna kong inilipad na eroplano. Ito. Parang nailipad ko pa tong 924 na to kung hindi ako nagkakamali guys eh. Ayan. Yan. So ito yung una kong inilipad bago ako naging piloto talaga. Yan. Tapos yung isa yung Marchetti doon sa kabila. So nag-specialize ako sa helicopter. Ayan. Yung Huey na yan.
Diretso doon.
Ayan. Tingnan na muna natin dito. So dalawang eroplano at saka isang helicopter nag-specialize ako. So ito yung turboprop or Marchetti. Hindi ako nagkakamali. Ayan. So dalawang aircraft plus helicopter. Ayan. Yan ang aking Huey. Kaya yung isa kong anak, Huey din ang pangalan eh. Dahil dito sa helicopter na to guys. Ayan. So, ito ngayon yung aking isang Huey. Ayan. Ito. Yan yung Huey ko ngayon. Ito yung dati kong Huey na nililipad for 13 or 14 years bago ako nagpunta sa seamangingisda. So, ngayon guys, reminiscing the past, kaya nami-miss ko to. Dahil naging test pilot ako dito, instructor pilot. Halos, hindi lang ako nag-NVG. Halos all the qualifications for this aircraft nakuha ko. Yan guys. Bye-bye Huey. Ayan, namiss ko lang talaga si Huey. Kahit ako may Huey ngayon ako pero ano, magastos ho yun, matakaw. Yan, driver ko na lang ho talaga si Huey ngayon. So, matagal ko pong inilipad dito. So, bye-bye for the meantime. Bye-bye.
Mga anak, sisilip ko ng cellphone ko. Hindi ko na ginagamit. Kasi may vlogger naman tayo kasama.
Dito din, sa harap ng Melcheron.
Ayan.